Magandang araw mga katraga! Naghahanap ba kayo or gusto niyo nang kumain ng bulalo?
Ang gusto ko lang malaman, ang order ko ay bulalo. Bakit ako bibigyan cup noodles? Bakit ko babayaran yung cup noodles? Pare, ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusutot. Sinusutot ang bulalo, pare.
Sa halagang one hundred thirty pesos lang, meron na kayong masarap, unli rice, unli sabaw, unli patis at kalamansi, at hindi lang yan, may soft drinks pa. Hindi nyo na kailangan bumiyahe ng malayo para matikman ang ganito kasarap at ganito kasulit na bulalo. Dito lang yan sa may Mister B Bulalo, located sila sa may two nine two Carlos Palanca, Quiapo, Manila. Samahan nyo kami mga katraga sa video nating ito at ihatid namin kayo sa pwesto ng bulalo na to. Here we Dito kami nagsimula sa aming trabaho sa Wilcon Sucat. Pag out namin sa duty, iniwan muna namin ang aming mga motor para mag-commute papunta sa lugar. Sumakay kami ng L R T dito sa may Doctor A. Santos Station. Mula dito hanggang Carriedo Station ay thirty pesos ang pamasahe. Pagdating natin sa Carriedo Station, sa may babaan ng L R T, kakaliwa lang tayo kasi ang pakanan papunta yon sa pwesto ni Neneng B. Baybayin lang natin ang kalsada, maglalakad lang tayo ng mga fifteen to twenty minutes pagbaba natin sa L R T. Pag nakita na natin ang Quinta Public Market, ibig sabihin malapit na tayo sa may Mister B. Matapos nating lagpasan ang flyover na to, sa may kabilang kalsada lang, eto na, andyan na ang Mister B Bulalo.
Yon, time check, six twenty-seven na ng gabi. Andito na kami ngayon sa may Mister B, dito sa may Quiapo. Sean Alde in the house, Bruno Mark, John Mark Mutas Junjun, Giner, Oscar, Don Aldrin, and James in the house.
Pagdating natin sa lugar, madalas mahaba agad ang pila dito sa may gilid. May mag-a-assist dito na kailangan magbayad muna para tuloy-tuloy at para hindi ka maalis sa pila. Sayang kasi pag pumila kayo agad doon na hindi pa kayo nagbabayad, masasayang ang pila ninyo. Ang the best na gagawin natin kung walang mag-a-assist ay may kasamahan dapat tayo na magbabayad habang ang iba nating kasama ay nakapila pa rin.
Para pag nagkaroon ng bakante sa loob, maaari na agad tayong pumwesto at hindi na tayo maaabala. Meron silang solo order for only one hundred thirty pesos, meron ka ng only rice, only soup at may kasamang soft drinks. Meron ding Bulalord na good for two for only two hundred fifty pesos, only rice, only soup at may kasama na rin dalawang soft drinks. At syempre, andito rin ang kanilang Bulalo Pro Max na good for four for only four hundred eighty pesos, meron ka ng apat na only rice, only soup at may kasama na rin apat na pangmalakasang soft drinks. Ang kagandahan pa dito mga katraga, habang nagbabayad ka, makikita mo mismo kung paano nila piniprepare ang kanilang mga bulalo. Kitang-kita mo dito yung mga ingredients, ang mga buto-buto, at ang mismong sabaw kung paano kumukulo at siniserve sa harap mo. Pagkatapos naming magbayad, malapit na kaming makapasok. After almost twenty minutes sa pila, heto na at makakapwesto na kami sa loob. Mabuti na lang din at weekdays kami nagpunta kasi pag weekends daw mas mahaba at mas marami ang pumipila kaya mas matagal makapasok sa loob. Bago makapasok sa loob sa pintuan nila, pwede tayong magdikit ng ating mga stickers. Kaya andito na yung sticker namin. Pasyalan nyo na lang po mga katraga ang ating Facebook, YouTube at TikTok accounts. Sa wakas, nakapwesto na rin kami sa loob. So ano pang hinihintay natin mga katraga? Kainan na! Medyo nabitin lang din ang iba naming kasamahan kasi medyo matagal dumating ang aming only rice. Medyo kakaiba kasi ang kasamahan naming to. Masyado na tong malakas sa mundo ng mga tao. Overall mga katraga, para sa akin goods na goods ang lugar na to. Masarap ang kanilang bulalo, quality, mura pa ang presyo. Para sa akin, okay din ang ambience ng kanilang pwesto. Kaya goods na goods to para sa mga magbabarkada, magpamilya, magjowa at kahit single ka lang basta trip mong kumain ng bulalo, pasyal ka na dito. Pagdating naman sa parking space, meron silang pwesto ng mga motor sa harap. Yun nga lang po ay first come first serve po sila dito. Kaya medyo mahirap na magpark pag masyado ng marami ang mga motor. Meron ding space sa gilid, yun nga lang po, may charge na na sinisingil ang mga nagpa-park dito. Sana po ay nag-enjoy kayo at natuwa sa aming munting video at pag may time kayo, pasyalan nyo ang lugar na to, siguradong mabubusog kayo. Hanggang sa muli mga katraga, paalam!